Ayon sa mga eksperto, siguradong tutulungan ng Amerika ang Taiwan pag nilusob ito ng China. Noong mga nakaraang buwan kasi, padalas ng padalas ang paggawa ng China ng mga agresibong aksyon laban sa Taiwan at sa iba pang mga bansa. Maraming senyales na naghahanda na talaga ang China para sa digmaan. Halatang minamadali na ng China ang pagpapalakas nila ng kanilang militar. Kailan lang ay nagpadala ang China ng mga barko at eroplano para palibutan ang Taiwan. Ayon sa mga military analyst, halatang pinapractice na ng China kung paano nila lulusubin ang isla. Kaya naman, marami ang nangangamba na baka malapit na talagang lumusob ang China. Dahil doon, naghahanda na rin ang Taiwan at pinapalakas na ang kanilang mga depensa. Ang US ay nakikipagtulungan na rin sa mga kakampi nila para maghanda sa posibleng nalalapit na paglusob ng China. Kailan lang ay nakipagkita ang presidente ng United States na si Joe Biden sa Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida. Pinag-usapan nila kung ano ang gagawin para siguraduhing malakas ang depensa nila laban sa China. Ayon sa mga eksperto, siguradong tutulungan din ng Japan ang Taiwan. Sabi mismo ng Prime Minister ng Japan na napaka-importante daw para sa kanilang national security na mapayapa ang Taiwan. Kung masasakop kasi ng China ang Taiwan, malaki ang posibilidad na Japan naman ang susunod nilang lusubin. Meron din kasing pinagtatalunang teritoryo ang Beijing at Tokyo, kaya posibleng lusubin din ng China ang Japan para makuha ang mga teritoryo nito. Kaya naman, napaka-importante na hindi masakop ng China ang Taiwan. Malabo kasing tumigil ang China sa pagsakop ng isang bansa lang, maraming senyales na gusto ring sakupin ng China ang mas marami pang teritoryo. Pinapalakas na ng Japan at United States ang kooperasyon ng mga militar nila. Importante yon para siguraduhin coordinated ang United States Armed Forces at ang Japanese Armed Forces pag umatake na ang China. Kaya naman, madalas nang nagsasagawa ang militar ng Amerika at ang militar ng Japan ng mga military exercises. Pinadala na rin ng United States Armed Forces ang napakaraming sundalo nila sa Japan para siguraduhing mabilis silang makakaresponde pag lumusob ang China. Marami na ring military bases ang Amerika sa Japan. Ayon sa mga reports, nasa Japan na ang mahigit 50,000 na sundalo ng Amerika. Bukod dun, sandamakmak na eroplano din ng Amerika ang nakadeploy na sa Japan. Kaya naman, siguradong nagdadalawang isip na ngayon ang China kung kaya ba talaga nilang sakupin ang Taiwan. Maraming eksperto ang nagsasabi na hindi maiiwasan ang gera sa pagitan ng China at United States pag inatake ng China ang Taiwan.
Inaasahan na pag nilusob ng China ang Taiwan, maglulunsad ng mga pag-atake ang United States Armed Forces sa mga puwersa ng China mula sa mga US military bases sa Japan. Malaki ang posibilidad na magkaroon kagad ng gera sa pagitan ng United States at China pag nilusob ng China ang Taiwan. Kailan lang ay pinahiwatig ng presidente ng Amerika na si Joe Biden na matindi ang suporta nila para sa mga kakampi nila sa Asia-Pacific region. Ayon sa mga eksperto, totoo ang sinasabi ng US President dahil karamihan sa mga puwersa ng US military ay nasa rehiyon na. Makikita sa mga kilos ng United States Armed Forces na talagang pinaghahandaan na nila ang nalalapit na paglusob ng China sa Taiwan. Kailan lang ay sinabi ng Prime Minister ng Japan na nakapagdesisyon na silang palakasin ang defense capabilities nila dahil sa napakaraming gulo na nangyayari sa mundo ngayon. Sobrang binago na rin daw ng Japan ang kanilang security policy dahil sa mga kaguluhan sa mundo. Dahil daw sa security challenges na padami ng padami, mas lalo daw naging importante ang pagkakampihan ng Japan at United States. Sobrang delikado kasi ng lokasyon ng Japan dahil napakalapit sa kanila ng mga bansa na maituturing na kalaban nila. Galit ang Russia sa Japan dahil sinusuportahan nila ang Ukraine. Bukod doon, meron ding pinagtatalunang teritoryo ang Japan at Russia. Ang North Korea naman ay mapanganib din para sa Japan. Matagal nang galit ang North Korea sa Japan, kaya posibleng biglang atakehin ng North Korea ang Japan pag lumusob na ang China sa Taiwan. Tapos lagi ring tinetesting ng North Korea ang mga weapons nila sa isang napakadelikadong paraan. Pinapalipad ng North Korea ang mga missiles nila papunta sa dagat malapit sa Japan. Bukod doon, ayon sa mga eksperto, pwede ring biglang umatake ang North Korea sa South Korea. Sobrang mapanganib para sa Japan pag nangyari yon dahil posibleng mahila sila sa digmaan. Ganun pa man, bagamat posibleng umatake ang North Korea sa South Korea para testingin ang mga weapons nila, malabong magsimula ang North Korea ng isang all-out war dahil siguradong alam nilang kaya ring wasakin ng Amerika at ng mga kakampi nito ang militar nila ng sobrang bilis lang. Kaya naman, maraming eksperto ang nagsasabi na posibleng ang plano ng China at ng mga kakampi nito ay ang sabay-sabay na umatake para mahirapan ang militar ng Amerika na labanan sila. Ganun pa man, marami ring malalakas na kakampi ang United States, kaya kahit sabay-sabay na umatake ang China at ang mga kaalyado nito, malabo pa rin na manalo sila. Sobrang mas malakas ang NATO kesa sa alyansa ng China, Russia, North Korea at Iran. Ganun pa man, pwedeng tulungan rin ng iba pang mga bansa ang grupo ng China.
May iba pang mga bansa na galit sa Amerika kaya posibleng magkaroon pa ng ibang mga kakampi ang China. Bagamat malabong manalo ang China at ang mga kakampi nito laban sa NATO, delikado pa rin pag nagkaroon ng World War III dahil kaya pa rin nilang gumawa ng malubhang pinsala sa mga bansa na gegerahin nila. Dati ay merong pacifist na policy ang Japan. Pero ngayon, dahil sa mga agresibong aksyon ng mga kalaban nilang bansa, papataasin na ng Japan ang budget nila para sa depensa nila. May plano ang Japan na bumili ng mas marami pang weapons. Gusto rin ng Japan na magkaroon ng militar nila ng counter-strike capabilities. Pinahiwatig ni Kishida na ang dahilan kung bakit gusto nilang palakasin ang military nila ay dahil ang mga bansa daw na malapit sa kanila ay nagde-develop ng mga ballistic missiles at nuclear weapons, tapos yung iba naman daw ay binibuild up ang defense capabilities nila at hindi daw malinaw kung bakit. Pinahiwatig din ni Kishida na sinusubukan ng China na baguhin ang status quo sa rehiyon at isa daw yon sa mga dahilan kung bakit kailangan ng Japan na palakasin ang deterrence nila at ang response capability nila. Ayon sa mga eksperto, gusto ng Japan na makakuha ng mga sandata na pwede nilang gamitin para atakehin din ang mga military base ng China na nasa teritoryo nito. Ang Taiwan ay meron ng mga ganong klase ng weapons, kaya kung lulusubin sila ng China, ay siguradong makakaganti din sila sa pamamagitan ng pagpapalipad ng mga missiles papunta sa mga military base ng People's Liberation Army na nasa China mismo. Naniniwala din ang Prime Minister ng Japan na ang seguridad sa Europe at Asia Pacific ay konektado. Kaya naman hindi nakakapagtakang talagang nagbibigay ng malaking tulong ang Japan sa Ukraine. Sa katotohanan, kahit nung kakalusob pa lang ng Russia sa Ukraine, nagpadala na kagad ang Japan ng malaking tulong sa bansa. Ang patuloy na pagsuporta ng Japan sa Ukraine ay isa sa mga dahilan kung bakit talagang napipikon si Putin sa Japan. Kailan lang ay sinabi ng Japan na tutulungan nila ang Ukraine na makakuha ng mga air defenses. Nagbanta naman ang Russia sa Japan na wag daw nitong susubukan na tulungan ang Ukraine na mapalakas ang mga depensa nila. Mula nang lumusob ang Russia sa Ukraine, mas lalong lumala ang relations ng Moscow at Tokyo. Pero kahit nung hindi pa lumulusob ang Russia sa Ukraine, hindi na magkasundo ang Japan at Russia. Kaya naman marami ang naniniwala na pag lumusob ang China sa Taiwan, pwedeng tulungan ng Russia ang China sa pamamagitan ng pag-atake sa Japan.
Kailan lang ay nagpalipad ang Russia at China ng mga fighter jets malapit sa teritoryo ng Japan. Marami ang nangangamba na isa yung senyales na magtutulungan nga ang China at Russia na lusubin ang Japan. Ayon sa mga reports, malapit nang bisitahin ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin ang North Korea. Nauubos na ulit ang mga military stocks ng Russia at dahil sa mga sanctions na pinataw sa kanila ng mga Western countries, sobrang nahihirapan na silang gumawa ng mga bagong weapons at ammunition. Bagamat pasikretong tinutulungan ng China ang Russia sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga materyales na kailangan nila para sa paggawa ng mga sandata, mukhang hindi pa rin yun sapat para talagang ma-replenish ng Russia ang military stocks nila. Bukod doon, posibleng napabagal ang pagbigay ng China ng mga materyales sa Russia dahil kailan lang ay winarningan ng mga Western countries ang China na kung hindi nila titigilan ang pagtulong sa Russia, paparusahan sila ng mga ito sa pamamagitan ng pagpapataw ng mga sanctions. Kaya naman posibleng ang China ay hindi muna nagbibigay ng sobrang daming tulong sa Russia para hindi masyadong mahalata ang ginagawa nila. Kaya naman hindi nakapagtatakang bibisita si Putin sa North Korea. Kailangan ni Putin ng mas marami pang missiles para sa militar niya, kaya posibleng hihingi siya sa North Korea ng mas marami pang mga missiles. Noong mga nakaraang buwan, nagsimulang magbigay ang North Korea sa Russia ng sobrang daming mga missiles. Sa katotohanan, tinuturing na ang North Korea na isa sa mga leading weapons supplier ng Russia. Ayon sa mga reports, nagbibigay ang North Korea sa Moscow ng mga extensive military packages including ballistic missiles at mahigit 3 milyon na artillery shells. Kailan lang ay nagsimula na ang Amerika na ipadala ang inaprubahan nilang bilyon-bilyong dolyar na tulong para sa Ukraine. Nagsimula nang makakuha ang Ukraine ng mga advanced air defenses dahil sa tulong ng United States. Kaya naman, karamihan sa mga missiles ng Russia ay napapabagsak na nila ulit. Dahil doon, kailangan ni Putin ng mas marami pang mga missiles para makapagsagawa ang Russian Armed Forces ng mga opensiba. Ayon sa mga eksperto, yun ang isa sa mga dahilan kung bakit bibisita si Putin sa North Korea para humingi ng mas marami pang mga missiles. Dahil sa dami ng mga gulo sa mundo, nakaalerto na ang NATO. Pinapalakas na ng alyansa ang mga depensa nila bilang paghahanda para sa mga potensyal na military engagements. Dahil sa escalation ng warfare sa iba't ibang rehiyon, nakita ng NATO na kailangan talaga nilang palakasin ang kanilang mga militar para siguraduhing handa silang rumesponde ng mabilis sa mga threats sa seguridad nila.
Dahil pwedeng bigla na lang magkaroon ng isang pandaigdigang gera, kailangan talaga ng NATO at pati na rin ng iba pang mga bansa na palakasin ang mga depensa nila para siguraduhin kaya nilang ipagtanggol ang teritoryo nila.